Mapagpala araw sa ating lahat, mga totoo mga hinday. Kaway kaway!
Kaway, kaway!
Yeah, partner! Sa araw po na to, andito pa rin kami sa Barangay Bunao, Tupi, South Cotabato, at part 2 na ng aming video.
Yes.
Kung napanood yung past video kay Sir Arthur, no, doon sa kanyang pagbababoy, kung gaano kaganda yung pagbababoy, yung inahin. Ito naman po dito sa kabilang side, merong manok at partner.
Ang daming manok.
Daming manok.
Pag-uusapan po natin ngayon mga idol kung paano po ito siya pinaparami at saka kumikita ba talaga dito sa pagmamanok mga idol.
Ayan. Oo, kasi sobrang daming manok dito sa South Cotabato, partner.
Yes.
Hindi lang, yung mga manok dito upgraded na. Sir Arthur, bago tayo magsimula, kaway-kaway muna tayo dyan. Ayan, maraming salamat at very welcoming si Sir Arthur, no, na share niya sa atin yung mga ideas at mga techniques.
<laughs> Yes.
So, matuto kayo dito kay Sir Arthur ha, dahil i-share niya sa atin kung bakit may mga dahilan kasi, partner, bakit nalulugi ang mga nagmamanok at ano ang dahilan kung paano mapapabilis yung pagdami ng manok. Ano ba yan?
Yeah. <laughs> Sir, ano ba yung mga manok mo dito?
<laughs>
Mga kabir, mix, Brahma, Sussex, tapos Rhode Island,
Brahma. Mm. Okay.
Ayan. So, mga ilang piraso yan lahat-lahat, sir, dito?
300 plus na siguro to.
Uy, ang dami na.
Mm.
Oo.
Oh, mabilis na ba dumami ang manok, sir?
Oo, basta hindi ka lang sige ihaw, mabilis magdami.
Mm. Oo.
Ayan. So, sir, alam naman na natin, partner, nagtaya tayong manok.
Mm.
Matakaw talaga sa financing yung manok, sa
Hindi may subay ah.
Oo.
feeds.
Mm.
Sir, may income ba talaga sa pagmamanok?
May income man, pero konti lang.
Punta tayo doon.
Pero di gaya ng baboy, mas malaki sa baboy.
Yeah.
Oo.
So, sa 300 na manok, sir, mga ilan ang kinikita natin dyan monthly at saka expenses?
Okay, sa baboy.
Ngayong buwan siguro, naka-income ko mga 7 mil lang.
Mm.
7,000.
Oo.
Mm.
Ang expenses mo,
Diyan na sa mga 1.5.
Ah, maliit lang.
Oo.
So,
1,500 sa feeds?
2,000 ang per month.
Sa feeds?
Oo.
Ay, maliit lang. Ano ba pinapakain mo?
Hindi man page, may mais,
mais.
Oh.
may tahop ng palay, may napier ko nga ginagiling.
Tahop, mamuna, upa. Palay. Napier, na shred.
Oo, oo.
Shredded, okay.
Tapos ng mga hulog na nyog.
Nyog, nyog. So, yun.
Oo.
Yun ang mga alternative.
Yun ang pinapakain. Sa atin kasi, partner, hindi siguro magkasya, no, 1,500 yung isang buwan kung dati na, yung sa 100 dati na manok, di ba?
No.
Wala kasi nga,
Parang isang sako isang linggo eh.
walang alternative na.
Wala. Oo, wala alternative source ang mga kuan ba?
Ay. Pagkain.
Oo.
Kung meaning ko nakadepende ka lang sa feeds, may kita o wala?
Gamay.
Kunti lang.
Oo. Siguro Dara sa mga 10 ka lang kada kilo.
10 pesos.
10 pesos per kilo ang i-income mo.
Oo. Oo. Pag pure cabbage.
Oh.
Ayun. So sa 300 na manok, nasa 7,000 lang income. Net income na ba yon?
O gross pa.
Ma-gross pa na siya, mabawasan pa 2,000 ang kwan sa feeds nila.
Minus pa yung ano. 1.5 to 2,000, ganun.
Ah.
Oh, so yun partner ah.
So mga 5,000 na lang in net income.
Ayun, so
Oh, so ganun nga. Kahit marami.
Oo. Pero tapos kung maraming kuan, itlog, maka-income mo sa itlog.
Iba pa yung income sa itlog.
Oo.
Ayun, so yun.
Ganun lang.
Ganun partner. Pero Sir Arthur, paano ba mapabilis ang pagdami ng manok? May scheduling ba sila o talagang pwede nating i-diretso na padamihin, mabilisan?
Pwede dire-diretso, pero depende sa kuan ang capacity ng incubator ko, 140 lang.
Dapat incubator.
Hmm.
140.
Oh, so kada 21 days, pagka 23 days, load na naman ako.
Hmm.
Bali alternate siya 23 days.
Oo.
Hmm.
So hindi siya dire-diretso.
Mga ilang malod mo dyan?
140.
140.
Oo.
Ah, full siya.
Mm.
Hmm.
Sa isang buwan, sir, ilan ang napoproduce nyong manok? Kasi 20, 21 days, di ba sabi mo sa 140.
Oo.
So, ganun lang kayo, hanggang doon lang.
Oo, 21 days lang kuan lang.
Madami din yung partner, 140 ah.
Mm. Bali mabuhay siguro mga 90, 90 plus heads nga
Oo.
Mga
sisiw.
Hmm.
Oo.
70%.
So sir, kung halimbawa kung 5,000 lang in-income sa manok mo na 300 piraso, bakit gusto mo pa magmanok?
Ang manok kasi kung wala kang ulam, pwede
Kuha lang.
Hmm.
anytime.
Oo.
Maubusan ka ng bigas, kahit papalitan mo lang ng bigas sa palengke, marami magkuha eh.
Hmm. Oo.
Oo.
Yun, pwede.
Tama, tama.
Oo.
So, mabilis yan siyang alternative na pang-barter mo doon sa needed mo na bigas.
Oo. Oo.
Tama din naman, partner. Kasi, oo.
Ulam.
So, sa gaano ka na ba katagal nagmamanok, sir?
Gamay pa ko ah.
Maliit pa.
Oo. Mga siguro grade 4 ko may manok na ko.
Okay.
<laughs> Matagal na.
<laughs> Matagal na pala.
<laughs> Oo.
No, so hanggang ngayon, hindi niyo pa iniwan.
Oo, kay malaking tulong eh.
Oo. Tama naman.
Manok kasi, masyadong mabilis ang
Sa itlog pa lang, ulam na.
Oo.
Hmm.
So isipin mo, may kita ka sa karne, yung manok talaga. May kita ka sa itlog.
Oo.
At
Mm.
May ulam ka pa.
saka libre pa yung ulam mo.
Oo.
Yun ang kagandahan. So, pwede pang i-barter.
Pwede pang i-barter sa bigas.
Oo, pwede.
Oo. So, yung partner.
Ayan.
Sir, ano ang rason bakit yung mga manok natin na nagpa-farm ng manok, nagkakalugi?
Hmm.
Tulad nito sa'yo, ano ba ang reason bakit nalulugi?
Sa panahon, sakit.
Hmm.
Sakit. Oo.
Oh, number 1 ang sakit.
Oo.
Hmm.
Tapos kung sa sisiw, kuraysa,
Hmm.
Coryza.
may malaria.
Hmm.
Yun. Madaling mamatay.
May mga ano pa ba yon? May mga gamot yon? Kaya ba yon o hindi na kaya?
Kaya ng gamot, pero sa kuraysa, siyempre may vaccine ta para sa kuraysa,
Hmm.
Oo.
may vaccine para Mga virus-virus, mayroon din. So, maintain ko lang.
Mm.
Every 6 months, ga vaccine ko sa manok, sa
Mm.
Every 6 months, tandaan nyo, no?
mga inahan, no?
Sa mga inahin.
Sa sisiw, mahirap man mag-inject ng day old. So, medyo hirap pala, palaki-laki ko mga 3 weeks bago mag-inject ng Coryza, ng Polpax para sa kulugo.
Yun. Para iwas sakit paglaki.
Oh, iwas sakit oh.
At saka dagdag pa partner, isa sa mga kalugian, yung pumupunta yung mga bisita mo, ihaw na manok.
Oh. Oh. Labi na marami kang kaibigan, sigurado lugi ka.
<laughs> Oh, yeah. Kaibigan na tayo, sir, di ba?
<laughs> Ayan.
<laughs> Lugi agad.
Lugi agad.
Sir, sa dami ng manok, bakit ma-upgraded at saka may breed ang manok mo, hindi ka sa native?
Sa native ka, sobrang maliit man.
Lugi.
Oo.
Oh, lugi ka, maliliit eh.
Oo.
Kung sa upgrade, ang lasa ng karne sa native, pareho lang.
Okay.
Oo.
Tapos mabilis lumaki.
Mm.
Oo.
Oh, maliit ang gastos.
2 months lang, kaya mo na mag 1.5 ang kilo
Oo. Oo. Sa
2 months?
sa 2 months.
upgraded?
Oh.
Bilis ah.
Ito, eh, saan ba yung 2 months mo dito, sir? Pwede natin puntahan.
Are,
Ito, 2 months na to?
2 months.
Grabe kalit. Ito, sir, ano tawag dito nga ng manok na to?
Sirama.
Si Rama yung sinushow, no? Oo.
Are, 2 months. 1.5, may tag 2 kilos.
Okay.
Ito, 2 months pa lang to?
Pinakamaliit. Oh.
May 2 months pa lang, oh. Pwede nang katayin.
2 months.
Ilang kilo na yan, sir?
O, pwede na.
2.5 kilos?
May 1.5, may 2 kilos. Depende sa pag malaki na ganyan.
Oo.
2 kilos na.
Oh, grabe kabilis pa.
Oh, grabe ano.
Ay, ito yung upgraded.
Oo.
2 months mula sa sisiw o pagwalay sa ina?
Sa sisiw na.
Oh, bilis ah.
Magkano?
Simula pagka pisa sa incubator, 2 months.
Ito.
Oo.
Ito na.
Ang bilis ah.
Magkano, sir, ang per piece niyan? At ito, ano ba, para sa ano ba itong purpose? Kasi may mga purpose na pang breed, meron purpose na pang katay.
Oo.
Ito pa, para sa ano to?
Breeder ito.
Breeder, mas mahal to.
Medyo mahal.
Magkano, sir?
May ang babae 600,
Okay.
Mm.
500 yung mga lalaki, depende sa laki.
Mm.
Okay. Paano natin malaman, sir, na quality siya? Sa ganyan.
Sa hugis ng katawan, tapos siyempre sa liksi ng paggalaw, healthy.
Mm.
Healthy.
Oo.
Ayan.
Pwede pala to buksan yun, no?
Wala pala mga buntot, no?
Okay lang, sir, buksan.
Oo.
Okay, buksan natin yan.
Ayan, oh. Yan sila, oh.
Malaki.
So, ano mga breed dito, sir?
Kuha na to siya, cross na.
Cross na.
May Brahma, may Rhode Island,
Ah, cross na.
Shamo.
may Shamo, may, oo, mabali mahulog na sa native.
Oh. Native. Ano advantage, sir, pag may cross na native? Hindi siya makadaling kapitan ng sakit? Ganun ba yon?
Oo.
Oh.
Pag pure kasi, halimbawa, pure Brahma,
Oh.
Hmm.
maulanan lang, wala na, sipon na kagad.
Ito na.
Oh.
Oh, so dapat nakaano din pala siya, no? Hindi siya nauulanan.
Yung design ng bahay niya, no? Maganda din. Ano tong lagay niyo sa ilalim, sir? Ano siya? Yung ano?
Kuan ng
Rice hull? Rice hull ba?
Hindi. Bagaso ng kwan?
Ng ano, ng mga kahoy.
Kahoy. Oo, alin sa bansuhan.
Oh. Okay. So pinapalitan nyo din yan?
Every year.
Eh, once a year lang?
Oo.
Maliit pala yung ano, no, maintenance nito.
So, andyan yung mga pupo pala nila na maganda din yan sa mga gulay, no?
Oo.
Mga tanim.
So yun. Yun ang pinakamaganda na fertilizer din.
Yung pinakamalaking breed ng manok yung sir, ano dito? Pinakamalaki o pinakamabigat?
Yun ba yung kabir?
Kabir.
Kabir.
Kabir na ang pinakamabigat.
Yun ba yung kabir Brahma? Yun ba yan? Hindi, iba din.
Hindi, iba. Iba.
Ilang kilo yung kabir?
Gas 8, 8, 7 to 8 kilos ang lalaki.
Saan dito, sir? Saan dito, sir? Ito, punta natin.
Kabir. Nasa 7 to 8 kilos ang isa.
Oo.
Grabe, oh. Masabawan ba yan, sir?
Oo, masarap to. Ah, diri oh. Mas dali.
Ayan. Yan yung kabir. Yan, yung lalaki, sir. Yan.
Oo. <laughs>
Ayan. So, 8 kilos. Abot ng 8 kilos yan?
Araw, mga 6 kilos na na siya.
Ay, yung babae?
Ano ang kabir, oo.
Yung babae?
Oo.
Bro.
Ang lalaki, medyo kuan, pag magtaba ang lalaki, ginapalabas ko para medyo magpayat.
Oo.
Kay mapilay man ang kuan.
Anong ratio, sir, ng manok? Anong ratio ng inahin saka sa rooster? Yung mga hen.
Kailangan mas magaan ang lalaki.
Yung lalaki. Yung ilang piraso ang lalaki sa isang lalaki, ilang piraso ang babae?
Yung iba, 10, isang lalaki. Pero dito sa akin, okay man. Pag ganyan karami, 15.
Isa lang lalaki, no?
2, 4, 6, 8, 10, 12, 4, 15, isang lalaki.
15. Oh, 15 isang lalaki.
Dami.
Okay na yan, mangitlog na rin.
Oo.
Oh.
So, yan, partner. Ano pa, sir?
So, dito sila mangitlog.
Ano pa, sir, ang risk? Ano pang mga advantages para mas mapabilis magparami ng manok, sir? Sa tingin nyo? Kasi yung iba, hindi naman sila ganun karami mag-produce, pero sa iyo pa marami. Paano, sir? Yung diskarte mo?
Kuan lang, alagaan mo lang, tapos
May vitamins ba sila?
may vitamins. Importante, ikaw mismo ang gaalaga, huwag mong iasa sa tao.
Oh.
Kasi yung tao mo, pag pinakain nila, okay na. Pag nilagyan ng tubig, okay na. Hindi nila inaobserbaran kung may sakit, wala. May makatayo ba?
Parang walang care.
Oo. May nanghihina.
So, doon nalulugi.
Oo.
So, yun ang mga...
So, dapat personal ka talagang mag-aalaga ng manok.
Oo.
So, yan. At least.
Hindi lang iasa. Kung may tauhan po kayo, dapat andyan ka pa rin nakamonitor.
Oo, supervise kasi.
Hmm.
So, yun. Ito mga itlog pa to, no? Native, oh. Eh, binibenta yan, sir, o ano? Eh, ilalagay sa ano? O binibenta?
Ito, pang kwanto?
Konsumo.
Pang binta to.
Pangbenta.
Pangbenta.
O, magkano isang ganyan tray, sir?
Pwede
Ito. Ito, magkano isang ganitong tray?
250.
250.
Oo.
Oh, mahal-mahal din pala.
Ito yung itlog na mga maliliit.
Oo, itlog ng sirama.
Ayos, ayos.
Ay, maliit.
So yan, ganun pala partner yung mga tips ni sir dito. At least alam na nila. Yung Serama.
Oo.
Serama ito.
Yan pang show.
Mas special ata itong Serama kasi konti lang sila sa malaking space. Ayan, no.
Ganda tingnan, no? Pang pet-pet lang, no?
Oo.
Pang pet lang talaga, oh.
Kasi mag-alaga ka ng ibon, manok na lang.
Kalapati, no? Hindi mo mahuli.
<laughs> Oo.
So yan. At least, ayan partner. Dito tayo kasi madilim dyan, eh. Madilim-dilim dyan. Balik tayo dito.
Ayan.
So, ayan Sir Arthur. Maliban doon sir, baka may mga wala kaming na question, baka gusto mong i-share na ideas dito sa pagmamanok. Ano ba yung design ng pagbabahay? Ano ba kailangan nilang sundin? Meron bang ano?
Ang importante sa manok, pag may ulan, may matulugan, may
Oo.
Oh.
masilungan, may mapasukan na hindi mabasa. Yun lang pinaka-importante.
Sa manok.
Oo.
Oh. So, hindi kayo nag-free range din dito, sir?
Kung ginagawa pa. Pag okay na ang net ko sa labas, oh, buksan na yan sila, oh, pakawala na.
Mga bakod, oh. Pakawalan sila. Oh.
Dati free range yan.
Oo.
Diyan. Kaso kay yung net ko may butas na pasok na ng aso. Gi, lagay ko ulit dito.
Ayun.
So, yung partner.
So, sana po mga idol, nagustuhan nyo yung ating video mga idol at saka sa mga nag-alaga ng manok, for sure na madali lang talaga ito, sir, no? Pwedeng backyard, pwedeng pang negosyo, pwedeng both pang negosyo or pang ulam.
Madali lang. Oo.
Depende po sa inyo mga idol at saka siyempre nakaka-depende din kung gaano kalawak ang space.
Oo.
Ayan. Tsaka importante lang kasi partner na may sustain yung pagpakain sa kanila. Kasi kung wala ka na talagang makain sa bahay nyo, may makakapitan ka. Yun ang manok sa gilid ng bahay.
Oo, sigurado.
<laughs> Tama yun, sir?
Huwag yung manok na kapitbahay.
Ay! <laughs>
<laughs> Pero may nawawala ng manok dito.
<laughs> Wala man.
Dati nung naka-free range.
Wala.
Wala din.
Oo, kasi kilala nila yung manok ko eh.
Walang
So, yun.
Alam nila yung may-ari.
magnanakaw in short.
Oo.
Dragon.
<laughs> So, yun, alam nyo na po yun, yung sabi ni sir, no, sa pagpapabilis ng pagpaparami, kailangan mo talagang ikaw mismo, no?
<laughs>
Actual na ikaw ang mag-aalaga. Kasi partner, kung iaasa mo sa iba, hindi naman sila ganun ka-caring, kagaya mo na ikaw yung may-ari, no?
Oo.
So, expected, pag hindi mo siya inasa mo lang sa iba, expected, mafe-failure ka.
Sigurado.
Sabi nga ni sir, ika nga ni sir, eh, pag ikaw ang nagpakain, nakikita mo may sakit. Pag sila ang nagpapakain, pakain lang, ilagay lang ng tubig.
Oo.
Wala na pakialam,
Oo.
Oh, wala na.
tapos na, tapos na.
Oo, maglaro na ng ML agad.
Oh.
Bababit na pinapatamaan si sir ng email, ha. <laughs> So yun, partner, ha. So, sir, may mga best advice ka ba sa mga future farmers na kagaya mo na na-inspired na sa'yo?
Ayan.
Baka gusto mo silang i-sharean ng mga future na ano mo, yung mga successful na ano, na mga ano mo dyan, mga diskarte.
Siguro, sa diskarte ko, sipag at tiyaga lang.
Mm.
Oh. Tapos, dedikasyon sa pag-alaga ng hayop.
Mm.
Yun lang.
Yun lang. At saka full time talaga hilaan mo
Mm.
Oo,
dito.
Oo.
dapat lang.
Tama, tama. So, yung time mo. Sabi nga ni Sir kanina sa first video natin sa pagbababoy, no? Pag ganito yung business mo, line ng farming mo, hindi mo na talaga maiwan-iwan. Hindi ka talaga makapunta-punta doon sa mga
I-disregard mo na ang pasyal-pasyal o
gala-gala.
Social life mo.
gala-gala, oo.
Oo, kasi nga, nakafocus ka na dito. Kasi, ang reason nga ni Sir, bakit ginagawa ni Sir to sa pagbababoy, sa pagmamanok, dahil nga para mabigyan ng magandang kinabukasan yung mga anak niya. Kasi nga, kailangan yung asawa mo ay katuwang mo din. Kasi pag wala kang pera, lagot ka. Wala kang panty, <laughs> wala kang brief.
Sigurado.
Wala kang brief.
<laughs>
Sigurado.
Dapat may income.
Oo, dapat lang.
Ayan. So, ayan, maraming salamat po.
Ayan. So maraming salamat.
Partner.
Maraming salamat po mga idol. So sana nagustuhan nyo ating video mga idol. Please like naman po yung ating video. I-share po mga idol at saka itag nyo na yung mga kilala nyong may manok dyan. Happy farming!
Ayan. Ayan, tsaka mag-comment down below kayo kung anong klaseng manok meron kayo at tsaka kung nakabot ka sa video ito, no? Maraming salamat sa iyo at maraming salamat kay Sir Arthur, napakabait at winelcome kami dito.
Yes.
Sabi niya pa nga kanina nung walang record, ha, sabi niya baka gusto niyo mag-ihaw ng manok. Sabi niya.
<laughs>
<laughs> Eh, ito po ay katuwaan lang pero maraming salamat po talaga sa inyo. Please don't forget to subscribe ang channel po namin, Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At kahit hindi na bago, importante may bagong video kami para sa inyo. Kahit malayo, kahit malapit, mapupuntahan namin at masishare namin sa inyo. Isaludo kami sa iyo, sir, dahil nagsishare ka ng mga ideas at techniques, no? Isa kang legacy na tong video na to para sa iyo.
Yes.
So, ayan po, mula yan dito sa Barangay Bunao, Tupi, South Cotabato. Kasama natin yung farmer expert natin, farmer hero natin si Sir Arthur. Maraming salamat sa inyo. Happy farming!
Happy farming!
Kaway-kaway mga totoong mga inday.
Bye-bye!
Kita-kita sa susunod na video.